Sa loob ng maraming taon, itinuro sa mga Kristiyano na ang ikapo ay isang sagradong obligasyon, isang hindi masisira na tuntunin na, kung hindi susundin, ay nagdudulot ng sumpa sa kanilang buhay. Ngunit ito ba talaga ang sinasabi ng Biblia? O ito ba ay isang misinterpreted na konsepto at ginamit upang manipulahin ang mga mananampalataya? Maraming mga simbahan ang nangangaral na kung hindi ka magbibigay ng ikapu, ikaw ay nagnanakawan sa Diyos, at ang iyong pananalapi ay hindi kailanman mapapala. Ngunit ngayon, sisikapin natin ng mas malalim kung ano talaga ang itinuturo ng banal na kasulatan tungkol sa ikapu, at kung ano ang matutuklasan mo ay maaaring ganap na magbago sa paraan ng pagtingin mo sa pagkabukas palad at pananampalatayang Kristiyano. May katotohanan na kakaunti ang nangahas na sabihin. Si Jesus at ang mga apostol ay hindi kailanman nag-utos sa mga mananampalataya na magbigay ng ikapu. Bakit kung gayon ang napakaraming simbahan ay nagpapakita nito bilang isang ganap na pangangailangan? Ito ba ay isang turo na batay sa Biblia o isang tradisyon ng tao na ipinataw para sa iba pang mga layunin? Sa video na ito, susuriin natin ang ikapu mula sa pinagmulan nito sa Lumang Tipan, pagbabago nito sa unang simbahan, at kung gaano karaming mga lider ng relihiyon ang gumamit ng konseptong ito para manipulahin ang pananampalataya ng mga mananampalataya. Kung nadama mo na ba na nagkasala ka sa hindi pagbibigay ng ten percent ng iyong kita? Kung naisip mo kung talagang hinihiling ng Diyos ang kontribusyong ito, o kung napansin mo na ang ilang simbahan ay gumagamit ng ikapo upang pagyamanin ang kanilang sarili sa halip na tulungan ang mga nangangailangan, ang video na ito ay para sa iyo. Tingnan natin kung ano ang hindi nila kailanman ipinaliwanag sa iyo tungkol sa ikapu, at kung bakit ang tunay na pagkabukas palad, ayon sa Biblia, ay walang kinalaman sa isang tiyak na figura, kundi sa disposisyon ng iyong puso. Bago magpatuloy, gusto kong sabihin mo sa akin sa mga komento, ano sa palagay mo ang tungkol sa ikapu? Sa tingin mo ba ito ay isang obligasyon o isang gawa ng pag-ibig? Ibahagi ang iyong opinyon at samahan mo ako hanggang sa huli, dahil ang matututuhan mo ngayon ay makapagpapabago sa paraan ng pamumuhay mo sa iyong pananampalataya at sa paraan ng pagtingin mo sa probisyon ng Diyos. Mula sa pinakaunang mga ulat ng kasulatan, ang pagbibigay ng ikapo ay lumilitaw bilang isang kapansin-pansing gawain sa mga lingkod ng Diyos. Ngunit ito ba ay talagang isang banal na utos o isang pagpapahayag lamang ng pasasalamat? Sa Genesis fourteen to twenty, makikita natin na ibinigay ni Abraham ang ikapo kay Melchizedek, ang misteryosong saserdote ng kataas-taasang Diyos. Ngunit may isang bagay na bihirang binanggit sa mga simbahan. Hindi ibinigay ni Abraham ang ikapu na iyon dahil ito ay isang utos, ngunit kusang loob. Ginawa niya ito hindi dahil kailangan niya, kundi dahil gusto niyang parangalan ang Diyos pagkatapos ng kanyang tagumpay sa labanan.
Ngayon, kung obligado ang pagbibigay ng ikapo mula pa noong panahon ni Abraham, bakit hindi binanggit ng Biblia na palagi niya itong ginagawa? Bakit hindi ipagpatuloy ng kanyang anak na si Isaac o apo na si Jacob ang gawaing ito ng regular? Maliwanag na noong panahong iyon ay walang batas na nag-aatas sa bayan ng Diyos na magbigay ng ikapo. Pagkaraan ng maraming siglo, nang itatag ng Diyos ang kanyang tipan sa Israel, ang ikapo ay nagkaroon ng espesipikong tungkulin sa loob ng kautosang Mosaiko. Sa Levitico twenty-seven thirty, ipinahayag ng Diyos na ang ikapo ay sa Kanya. Ngunit narito ang isang mahalagang detalye. Ang ikapo ay hindi sa pera, kundi sa mga produktong pang-agrikultura at mga hayop. Sa kulturang Hebreo noong panahong iyon, ang kayamanan ay hindi nasusukat sa pamamagitan ng mga barya, kundi sa pamamagitan ng ani at kawan. Ang layunin ng ikapo na ito ay suportahan ang mga Levita, ang tanging tribo na hindi tumanggap ng lupain dahil ang kanilang tungkulin ay maglingkod sa templo. Sa madaling salita, ang ikapo ay hindi isang parangal na ipinataw sa lahat ng mga Israelita ng walang pinipili, ngunit isang sistema ng probisyon para sa mga nag-alay ng kanilang buhay sa gawain ng Diyos. Ngunit hindi lang iyon, marami ang hindi nakakaalam na mayroong higit sa isang uri ng ikapo sa batas ni Moises. Sa Deuteronomio fourteen twenty-two to twenty-seven, iniutos ng Diyos na ang ikasampung bahagi ng mga pananim at kawan ay itabi upang kainin sa isang sagradong piging. Tama, ang isang bahagi ng ikapo ay hindi napunta sa mga pari o sa templo, bagkus ang mga tao mismo ang gumamit nito upang ipagdiwang at magsaya sa harap ng Diyos. Imagine, ang Diyos mismo ay nag-utos na ang ikapo ay tamasahin sa kanyang presensya bilang pagpapahayag ng kagalakan at pasasalamat. Hindi ba ito iba sa itinuturo ng maraming simbahan ngayon? At meron pa, tuwing tatlong taon, isa pang uri ng ikapo ang kinokolekta, gaya ng inilarawan sa Deuteronomio fourteen twenty-eight to twenty-nine. Ang ikapo na ito ay hindi ibinigay sa mga pari o ginamit sa mga relihiyosong seremonya. Sa halip, ito ay inimbak at ipinamahagi sa mga Levita, mga ulila, mga balo, at mga dayuhan. Itinatag ng Diyos ang sistemang ito upang tulungan ang mga higit na nangangailangan at tiyakin ang katarungang panlipunan sa kanyang mga tao. Ilang beses na nating narinig na ang ikapo sa Biblia ay may ganitong layunin, ang ideya na ang ikapo ay isang mandatoryong buwis upang suportahan ang mga templo at mga pinuno ng relihiyon ay walang batayan sa kasulatan. Kung susuriin nating mabuti ang mga talatang ito, malinaw na ang ikapo sa lumang tipan ay hindi kailanman isang obligadong pagbabayad para sa mga pinuno ng relihiyon o isang paraan ng pag-iipon ng material na kayamanan. Sa halip, ito ay isang gawa ng pasasalamat, isang sistema ng probisyon para sa mga Levita, isang pagdiriwang ng pananampalataya, at higit sa lahat isang mekanismo upang matulungan ang mga nangangailangan.
Kaya ang malaking tanong ay, ano ang nangyayari sa ikapo sa Bagong Tipan? Inutusan ba ni Jesus at ng mga apostol ang mga Kristiyano na gawin ito? Pagdating natin sa Bagong Tipan, may nakakagulat na nangyari. Ang ikapo ay hindi na ang sentro ng pagtuturo tungkol sa pagkabukas palad at probisyon sa komunidad ng pananampalataya. Marami ang naniniwala na inutusan ni Jesus at ng mga apostol ang mga Kristiyano na ipagpatuloy ang pagbibigay ng ikapo gaya ng ginawa ng mga Israelita, ngunit iyan ba talaga ang sinasabi ng kasulatan? Sa Mateo twenty-three twenty-three, sinaway ni Jesus ang mga Pariseo dahil maingat nilang ibinibigay ang ikapo kahit ang G pinakamaliit na halamang gamot, ngunit pinabayaan ang katarungan, awa, at pananampalataya. Pansinin ang isang bagay na susi dito. Hindi tinuturuan ni Jesus ang mga disipulo na magbigay ng ikapo, ngunit tinutuligsa ang pagpapaimbabaw ng mga Pariseo na sumunod sa kautusan sa panlabas, ngunit nagmatigas ng mga puso. Ang problema ay hindi ang pagbibigay nila ng ikapo, ngunit sila ay naniniwala na sa paggawa nito sila ay matuwid sa harap ng Diyos habang binabalewala ang pinakamahalaga. Habang sumusulong tayo sa mga liham ng mga apostol, nasusumpungan natin ang isang bagay na higit na nagpapakita. Sa duwa mga taga-Korinto nine one seven, malinaw na itinuro ni Pablo na ang bawat tao ay dapat magbigay ayon sa layunin ng kanyang puso, hindi nang may pagdadalawang isip o sa pagpilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Narito ang malaking pagkakaiba. Sa Lumang Tipan, ang ikapu ay isang itinatag na batas para sa bansang Israel, ngunit sa simbahan ni Kristo, ang pagkabukas palad ay dapat na mula sa puso, hindi mula sa panlabas na pagpapataw. Walang utos sa Bagong Tipan na nangangailangan ng mga mananampalataya na magbigay ng ikapu. Sa kabaligtaran, ang binibigyang diin ay pagmamahal at kahandaang magbigay. Ang isa pang kawili-wiling aspeto ay kung paano namuhay ang mga unang Kristiyano. Sa mga Gawa two forty-four forty-five, sinabi sa atin na ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama at mayroon silang lahat ng bagay. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at mga kalakal at ipinamahagi ang pera sa sinuman ayon sa kanyang pangangailangan. Nakikita mo ba ang pagkakaiba? Walang sistema kung saan ang bawat tao ay kailangang magbigay ng eksaktong ten percent ng kanilang kita. Ang sinaunang pamayanang Kristiyano ay hindi kumikilos sa ilalim ng isang pamamaraan ng obligadong ikapu, bagkus sa ilalim ng isang prinsipyo ng pag-ibig at kusang pagkabukas palad. Ang susi dito ay nagbigay sila dahil sa pagmamahal, hindi sa takot. Hindi sila nag-aalala na matugunan ang isang nakapirming porsyento, ngunit sa pagtulong sa mga talagang nangangailangan nito. Higit pa rito, kung ang pagbibigay ng ikapu ay isang umiiral na tuntunin para sa mga Kristiyano, inaasahan nating itinuturo ito ng mga apostol ng malinaw at direkta.
Ngunit wala saan man sa Bagong Tipan na makikita natin sina Pablo, Pedro o Juan na humihingi ng ikapo sa simbahan. Sa halip, nakikita natin ang mga tagubilin tungkol sa bukas palad na pagbibigay, pagbabahagi sa mga kapatid na nangangailangan, at pagtulong sa mahihirap. Ang modelong Kristiyano ay hindi batay sa isang ipinataw na figura, ngunit sa isang nabagong puso na nagbibigay ng may kagalakan at walang presyon. Kaya ano ang itinuturo nito sa atin? Na sa Bagong Tipan, ang pagkabukas palad ay hindi isang bagay ng bilang, ngunit sa disposisyon ng puso. Hindi kailanman inutusan ni Jesus ang kanyang mga disipulo na magbigay ng ikapo at hindi kailanman itinatag ng mga apostol ang ten percent bilang isang kinakailangan para sa simbahan. Ang hinahanap ng Diyos ay isang kusang loob at mapagmahal na pagsuko, hindi isang sistemang batay sa obligasyon at takot. Ngunit kung hindi na sapilitan ang pagbibigay ng ikapo, bakit iginigiit ito ng maraming simbahan? Dito tayo napupunta sa isang mas maselan na isyu, manipulasyon ng relihiyon sa ikapo. Isa sa mga pinakaginagamit na mga talata upang pilitin ang mga mananampalataya na magbigay ng ikapo ay ang Malakias three ten, kung saan sinabi ng Diyos, "Dalhin ninyo ang lahat ng ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin ninyo ako ngayon dito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan ng langit at ibubuhos ko sa inyo ang gayong pagpapala na walang sapat na silid upang tanggapin iyon." Ang talatang ito ay ipinangaral ng hindi mabilang na beses upang sabihin na sinumang hindi nagbibigay ng ikapu ay ninanakawan ng Diyos at inilalagay ang kanilang sarili sa ilalim ng sumpa. Ngunit narito ang isang bagay na hindi nila sinasabi sa iyo. Ang talatang ito ay hindi nakadirekta sa mga Kristiyano, ngunit sa mga tiwaling pari ng Israel. Sa Malakias, sinasaway ng Diyos ang mga pari dahil iniingatan nila ang mga ikapo para sa kanilang sarili at hindi ginagamit ang mga ito para sa kanilang tunay na layunin. Hindi ang mga tao ang nagnanakaw sa Diyos, kundi ang mga pinuno ng relihiyon. Sa kabila nito, maraming mga simbahan ang patuloy na gumagamit ng talatang ito upang magtanim ng takot sa mga mananampalataya na nagpapaisip sa kanila na kung hindi sila magbibigay ng ikapo, parurusahan sila ng Diyos ng mga problema sa pananalapi o sakit. Ngunit kinondisyon ba ng Diyos ang kanyang pagpapala sa isang mandatoryong pagbabayad? Itinuturo ng Biblia na ang kanyang biyaya ay isang regalo, hindi isang bagay na binili. Gayunpaman, ang problema ay higit pa sa takot. Sa ilang mga lupon, ang ikapu ay ginawang sistema ng personal na pagpapayaman para sa ilang lider ng relihiyon. Dito pumapasok ang tinatawag na prosperity gospel, na nagtuturo na kung magtitithe ka, gagantimpalaan ka ng Diyos ng material na kayamanan.
Ang ideyang ito ay umakay sa maraming tao na magbigay ng ikapu sa pag-asang paramihin ang kanilang pera, na para bang ang Diyos ay isang investment bank. Ngunit kapag tinitingnan natin ang kasulatan, hindi natin makikita si Jesus o ang mga apostol na nangangaral na ang pera ay nagdudulot ng espiritual na mga pagpapala. Sa kabaligtaran, itinuro ni Jesus na ang pag-ibig sa pera ang ugat ng lahat ng kasamaan, First Timoteo six ten. Hindi siya kailanman humingi ng ikapo, kahit noong siya at ang kanyang mga disipulo ay nangangailangan. Sa halip, namuhay sila sa pamamagitan ng pananampalataya, nagtitiwala sa paglalaan ng Diyos at sa kusang loob na pagkabukas palad ng mga sumuporta sa kanila. Hindi kailanman nangako si Jesus ng material na kayamanan sa mga nagbigay ng pera, bagkus ay idiniin niya ang pagpapakumbaba, pagtitiwala sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Ang panganib ng ipinataw na ikapu ay na inililihis nito ang atensyon sa kung ano talaga ang mahalaga, taos-pusong pagkabukas palad at pangangalaga sa mga higit na nangangailangan. Sa halip na udyukan ng mga tao na magbigay ng may pagmamahal, maraming simbahan ang gumagamit ng emosyonal na pagmamanipula upang pilitin silang magambag. Sinabihan sila na kung hindi sila magbibigay ng ikapu, hindi sila pagpapalain ng Diyos, o kung gagawin nila, tatanggap sila ng isang himala sa pananalapi. Ngunit ang Diyos ay hindi isang negosyo, ni ang kanyang pagpapala ay nabibili ng pera. Sa mga Gawa eight twenty, sinaway ni Pedro si Simon Magus sa pag-aakalang mabibili niya ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pera, na sinasabi sa kanya, ang iyong pera ay mapapahamak kasama mo dahil inisip mo na ang kaloob ng Diyos ay mabibili ng pera. Ang Diyos ay hindi nakikipag-usap sa kanyang mga pagpapala. Siya ay nagpapala dahil sa pag-ibig, hindi sa mga transaksyon sa pananalapi. Kung ang ikapu ay isang kondisyon para matanggap ang pagpapala ng Diyos, bakit hindi ito kailanman itinuro ni Jesus? Bakit hindi ito itinatag ng mga apostol sa simbahan? Ang problema ay hindi ang ikapu mismo, ngunit ang paraan ng paggamit nito upang manipulahin at kumita mula sa pananampalataya ng mga tao. Ang tunay na pagkabukas palad ay hindi dapat udyukan ng takot o mga pangako ng kayamanan, kundi ng tunay na pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. At dito lumalabas ang isang mahalagang tanong. Kung ang ikapo ay hindi sapilitan, kung gayon paano tayo dapat magbigay ayon sa Biblia? Kung ang ipinag-uutos na ikapo ay hindi isang pagtuturo ng bagong tipan, kung gayon paano tayo itinuturo ng Biblia na magbigay? Ang susi ay hindi isang nakapirming G porsyento, ngunit ang saloobin ng puso.
Sa Second Corinthians nine seven, malinaw na sinabi ni Pablo, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa ipinasiya niya sa kanyang puso, hindi ng atubili o napipilitan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Dito makikita natin ang isang pangunahing prinsipyo. Ang pagbibigay ay hindi dapat maging isang pasanin, ngunit isang pagpapahayag ng pagmamahal at pasasalamat. Hindi kailangan ng Diyos ang ating pera. Ang hinahanap niya ay isang pusong bukas palad, handang tumulong ng walang hinihintay na kapalit. Sa ganitong diwa, ang tunay na pagkabukas palad ay hindi nasusukat sa halagang ibinibigay natin, ngunit sa intensyon kung saan natin ito ginagawa. Ipinakikita rin sa atin ng Biblia na ang pagbibigay ay hindi lamang nangangahulugan ng pagbibigay ng kontribusyon sa isang institusyong panrelihiyon, kundi direktang pagtulong sa mga nangangailangan nito. Sa Santiago one twenty-seven, sinabi sa atin na ang tunay na relihiyon ay nag-aalaga sa mga ulila at mga babaeng balo sa kanilang kapighatian. Sa madaling salita, hindi interesado ang Diyos sa kung gaano karaming pera ang ibinibigay natin sa isang simbahan, ngunit sa kung paano natin ginagamit ang ating mga mapagkukunan upang makaapekto sa buhay. Binigyang diin ito mismo ni Jesus sa Mateo twenty-five thirty-five forty, nang sabihin niya, "Ako ay nagutom at binigyan ninyo ako ng makakain, nauuhaw ako at pinainom ninyo ako." At ipinaliwanag niya na kapag tinutulungan natin ang mga nangangailangan, ginagawa natin ito para sa Kanya na ito ay umaakay sa atin na magmuni-muni. Nagbibigay ba tayo dahil sa pag-ibig o dahil sa ugali? Ang isang makapangyarihang halimbawa ng tunay na pagkabukas palad ay matatagpuan sa kwento ng mahirap na balo sa Marcos twelve forty-one producer. Pinagmamasdan ni Jesus kung paano naglalagay ng pera ang mga tao sa mga handog sa templo, at nakita niya na ang mga mayayaman ay nagbibigay ng malaking halaga, ngunit ang isang mahirap na balo ay naglagay lamang ng dalawang maliit na barya. Nang magkagayoy sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, ang babaeng ito ay nagbigay ng higit sa lahat, sapagkat sila'y nagbigay mula sa kanilang kayamanan, ngunit ibinigay niya ang lahat ng kaniyang tinatangkilik. Ano ang ibig sabihin nito? Na para sa Diyos ang halaga ng ating pag-aalay ay hindi sa dami, kundi sa pananampalataya at sakripisyo na ating ibinibigay. Ito ay hindi tungkol sa pagtugon sa isang porsyento, ngunit tungkol sa pagbibigay ng may tunay na pagmamahal at pagtitiwala sa Diyos. Ang isa pang mahalagang aspeto ng pagkabukas palad ay hindi ito palaging tungkol sa pera. Itinuro ni Jesus na maraming paraan upang magbigay, oras, tulong, mga salita ng paghihikayat, pagmamahal at paglilingkod. Sa mga Gawa three kung saan sinabi ni Pedro sa isang pulubi, "Wala akong pilak at ginto, ngunit ang nasa akin ay ibinibigay ko sa iyo. Sa pangalan ni Hesukristo, bumangon ka at lumakad."
Ito ay nagpapakita sa atin na ang tunay na pagkabukas palad ay hindi limitado sa material na mga bagay, ngunit kasama rin ang ating kahandaang tumulong, maglingkod at magbahagi ng mensahe ni Kristo. Maraming beses ang isang gawa ng taos-pusong pag-ibig ay mas mahalaga kaysa sa isang donasyong pera. Kaya kapag iniisip natin ang pagbibigay, kailangan nating tanungin ang ating sarili. Ginagawa ko ba ito dahil sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa o dahil sa obligasyon? Itinuturo sa atin ng Biblia na ang tunay na pagkabukas palad ay isang gawa ng pananampalataya, hindi isang pagpapataw. Walang nakapirming numero, ni isang mahigpit na panuntunan. Ang bawat tao ay dapat magbigay ayon sa kanilang nararamdaman sa kanilang puso na nagtitiwala na ang Diyos ang siyang nagbibigay at nagpapala sa bawat isa sa kakaibang paraan. Ngayon, kung ang tunay na pagkabukas palad ay nakabatay sa pag-ibig at kalayaan, paano natin mauunawaan ang ikapu sa konteksto ng biyaya at pananampalataya kay Kristo? Matapos suriing mabuti ang itinuturo ng Biblia tungkol sa ikapu, imposibleng hindi natin tanungin ang ating sarili. Obligasyon nga ba ito ng mga Kristiyano ngayon? Malinaw ang sagot. Sa Lumang Tipan, ang ikapu ay bahagi ng batas ni Moises, isang sistemang idinisenyo upang suportahan ang mga Levita, ipagdiwang sa presensya ng Diyos, at tulungan ang mga nangangailangan. Hindi kailanman isang obligadong pagpupugay upang pagyamanin ang mga pinuno ng relihiyon o isang formula para makatanggap ng material na mga pagpapala. Pagkatapos pagdating natin sa Bagong Tipan, makikita natin na hindi inutusan ni Jesus o ng mga apostol ang mga mananampalataya na magbigay ng ikapu. Sa halip, nagturo sila ng isang bagay na mas makapangyarihan. Pagkabukas palad batay sa pag-ibig, hindi obligasyon. Ito ay ganap na nagwawasak sa ideya na ang isang Kristiyano ay dapat magbigay ng ten percent ng kanyang kita sa ilalim ng banta ng isang sumpa. Ang unang simbahan ay walang mandatoryong sistema ng ikapu, bagkus ay ibinahagi kung ano ang mayroon sila ayon sa pangangailangan ng iba. Hindi sila nagbigay dahil sa takot na maparusahan, kundi dahil sa pagmamahal sa Diyos at sa kanilang kapwa. Ngayon, maraming mga simbahan ang binaluktot ang mensaheng ito gamit ang mga talatang tulad ng Malakias three ten upang manipulahin ang mga tao sa pakiramdam na nagkasala kung hindi sila mag-ikapu. Ngunit ang katotohanan ay hindi kailangan ng Diyos ang ating pera, gusto niya ang ating mga puso. Ang problema sa Ebanghelyo ng Kaunlaran ay ginawa nitong isang uri ng makalangit na pamumuhunan ang ikapu na nangangako na pararamihin ng Diyos ang pera ng mga nagtitite. Ngunit ito ay walang batayan sa Biblia.
Ang Diyos ay nagpapala sa maraming paraan, ngunit ang kanyang pagpapala ay hindi isang transaksyong pinansyal. Hindi kailanman sinabi ni Jesus, "Ibigay mo sa akin ang iyong pera at gagawin kitang yumaman." Sa kabaligtaran, itinuro niya na mas mabuti ang magbigay kaysa tumanggap, Mga Gawa twenty thirty-five. Ngunit palaging mula sa kalayaan at kagalakan, hindi mula sa panggigipit o manipulasyon. Kaya ano ang ibig sabihin ng pagiging bukas palad ayon sa Biblia? Nangangahulugan ito ng pagbibigay ayon sa kung ano ang ating ipinasya sa ating mga puso, nang walang mga imposisyon o obligadong porsyento. Nangangahulugan ito ng pagtulong sa mga ulila, mga balo sa mga nangangailangan, Santiago one twenty-seven. Nangangahulugan ito ng pagbibigay ng may pananampalataya, pagtitiwala na ang Diyos ang nagbibigay. Walang eksaktong numero dahil tinitingnan ng Diyos ang intensyon ng puso, hindi ang halaga sa bank account. Ang mahalagang bagay ay hindi kung gaano kalaki ang ibinibigay natin, ngunit kung anong saloobin ang ginagawa natin. Ngayon iniiwan ko sa iyo ang isang mahalagang tanong. Nag-iikapo ka ba dahil sa pagmamahal o takot? Kung ito ay para sa pag-ibig, luwalhati sa Diyos. Ngunit kung ito ay dahil sa presyon o takot, oras na upang magmuni-muni. Ang tunay na pagkabukas palad ay isang gawa ng kalayaan, hindi obligasyon. Hindi gusto ng Diyos ang pera mo, gusto niya ang puso mo. At kung magtitiwala ka sa Kanya, lagi ka niyang gagabay sa pagbibigay sa tamang paraan. Ngayong nakita na natin kung ano talaga ang itinuturo ng Biblia tungkol sa ikapo, gusto kong pagnilayan mo. Nagbigay ka ba dahil sa pagmamahal o dahil sa obligasyon? Ang salita ng Diyos ay malinaw. Ang tunay na pagkabukas palad ay hindi nasusukat sa porsyento, ngunit sa saloobin ng puso. Si Jesus ay hindi kailanman humingi ng ikapo. Ngunit tinuruan niya tayo na ibahagi sa mga higit na nangangailangan, magbigay ng may kagalakan, at magtiwala sa paglalaan ng Diyos ng walang takot o manipulasyon. Gusto kong malaman ang iyong opinyon. Binago ba ng video na ito ang paraan ng pagtingin mo sa ikapo? Ipaalam sa akin sa mga komento, at kung nakaramdam ka ng pressure na magbigay ng hindi nauunawaan kung bakit, ibahagi ang iyong karanasan. Hindi dito natatapos ang pag-uusap, dahil sa susunod na video ay pag-uusapan natin ang isa pang paksa na iniiwasan ng maraming simbahan. I-click ngayon at ipagpatuloy ang pagtuklas ng mga katotohanan na maaaring magbago ng iyong espiritual na buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ibahagi ang nilalamang ito sa isang taong kailangang marinig ang katotohanan ito. See you sa susunod na video. Pagpalain ka ng Diyos.